Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa
Yes mga kalingap, good evening. Ay, good evening. <laughs> Good afternoon po. Magandang hapon sa inyong lahat. At nandito naman tayo, pupunta tayo kay Ma'am Luz. Ayan. Luz Peteza po, ang inyong lingkod na sasabing welcome back to my channel. At huwag kalimutan po na subscribe at like and share. Nandito na po tayo kay Ma'am Luz at dadalan po natin yung ng pagkain yung matanda na nangangailangan po ng suporta, ayuda. Ano po, ito po yung regular na pag-alaga po natin sa atin pong tinutulungan na senior citizen, si Ma'am Luz. Ayan po. Okay, let's go, let's go, mga kalingap. Ayan mga kalingap, nandito tayo kay Ate Luz, kay Ma'am Luz. Ayan. Dadala natin siya ng ayan, pasalubong, prutas, biskwit, saka Yakult. Ayan, tinapay. Ano po. Para po meron siyang pagkain. And then, meron tayong dalang lumi. Ayan o, lumi, saka siopaw. Ano? Tapo. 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 Bugi. Ate Luz, Ma'am Luz.
Si Ate Luz. Ha? Nasaan?
Wala, malis.
Pumunta po doon kanina.
Karina?
Hanapin mo.
Ah, anong oras? Kanina pa, matagal? Dali, titignan ko daw dito sa ano.
Bintana. Nandito sa bintana.
Yan sa bintana. Tingnan natin. Ah, Luz, nandito pala.
Kumusta?
Ano?
Ma'am Luz? Ano? Ah, nagbibihis pa, nagbibihis pa. Doon muna, doon muna, doon muna.
Ay, may sabon kang dala dyan?
Oh. Meron ka bagang pakwan dyan?
Uy, may sabon ka dyan dala?
Ah, wala.
Sabon!
Bakit? Naliligo ka?
O, kailangan ko ang sabon.
Oh, walang sabon.
Diyan sa tindahan.
Mamaya, mamaya, mabili tayo sabon.
Ngayon na at ma, ano ako.
Bakit?
Ay, di pa ako na wash ng kilikili.
Ah, maliligo ka?
Maano lang, maalis yung kilikili.
Ah, sige, sige, bibilhan kita ng sabon. Sige, sige, sige. Okay. Hintay.
Shampoo na lang.
Ha?
May shampoo dyan.
Shampoo?
Oo, pwede na yun.
Ah, sige, okay. Sige.
Salamat.
So, saglit lang. Mga kalingap, bibilhin daw natin ng shampoo si... Bibilhan daw natin ng shampoo. Ah, bibili na natin ng ano. Shampoo saka... Ito na, ito na.
Ito.
Ah.
Ayan.
Oo. Shampoo yan.
Salamat.
Ito, sabon. May tubig ka dyan. Wala kaya ito.
Ay, Colgate wala.
Ah, sige na.
Yung Colgate na sachet.
Ito, binili natin ng toothpaste at kailangan daw niya kahit walang ngipin. Ah, nandito ang toothpaste.
Ay, salamat.
Ah, toothpaste. Okay na.
Oo.
Bakit? Magtutoothbrush ka ba ka?
Ay, di pa ako nabura.
Hindi ka pa na-brush.
Ay, matagal akong walang Colgate.
Oh, ay sige. Sige, maglinis ka na ano.
Madali lang.
Ah, sige.
Pa. May mga lakad pa. Ate, may mga lakad pa sila.
Ha? Ano?
May mga lakad pa.
Ano?
Ay, mapuri lang yan sa kabila.
Ano?
Kaya na nga, una si Sir, oh, yung estudyante mo.
Kamusta na? Ito, Luz.
Mapuri lang.
Malabas ka na?
Mabanlaw lang.
Ah, mabanlaw pa pala. Eh, sige, maya maya.
Dali, ang tagal, ito.
Ayan. Mga kalingap. Naliligo si Ma'am Luz. Nasa loob, mamaya pa daw siya lalabas. Ito po ang kalagayan ngayon dito. Yan. Wala sila Bugi. 2 buwan na wala. 2 buwan nang wala sila Bugi. Kaya ito, madilim dito. Yan. Siguro si Ma'am Luz naman naglilinis dito. Baka kahit pa paano naglilinis siya. Pero, ayan. Marami pa rin mga kalingap. Hello, Ma'am Luz! Ano? Ready ka na? Ay, may dala kami dito pagkain mo. Ano?
Wala pa daw. Ano pa rin? Ayan. Ito po yung kapatid ni ano, Mam Luz. Ayan oh. Kapatid ni Mam Luz. Kami nga naman na nandito. At binisita rin si Mam Luz. Kaya lang parang ayaw lumabas. Bibig ko na muna ito. Tingnan muna natin itong Mam Luz! Bubuksan ko na dito. Hindi pa. Hindi pa daw.
5 minutes na lang.
Hindi ka pa? 5 minutes na lang. Sige, 5 minutes, 5 minutes. 5 minutes na lang daw, mga kalingap. Na, ito na.
Tugtog na.
Pagkain.
Kasi, sige na, at nanganabay na ako.
Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin lahat. Eh, buksan mo na dito. Oh. Hirap. Oh, pagkain. Sa tingin mo'y kahirap.
Ate. Uy. Ito na.
O, yan. Kumain ka na niyan, mainit.
Labas muna dito.
Kay
Ito.
Mainit ang pagkain.
Ama.
Sige na.
Kay Ama yan.
At yung sinilas daw pati yung tol ay makuha.
Oo. Ay, oh, sige. Oo. Anong tsinelas, kuya?
Kaya kasi natin. Oh, ang ganda.
Anong dahilan?
Ng sinilas mo.
Wala.
Ha?
Wala.
O, yung ginagamit. O, yan, merong ano. Yan, meron siyang drinks. Kabiskwit. I-ready mo na isang drink.
O, sige na, sige na.
Ano yan?
O, sige na.
Ito may tinapay siya.
Nakatuman po, binasa ko yung lamisa niya.
Prutas.
Pato na po, mainit pa ito ba, no?
O, dito na pala.
Oh, ganda naman.
Ay, hindi, wala namang.
Talaga.
O, dito. Ay, nasa na? Binig. O.
Ah, kay Father yun.
Parang kadalagaan.
Ah, kanina yon.
Kay Father God, kay Pastor Eli.
O, kumain ka na niyang tinapay.
Oo. Ay, hindi pa naman ang gusto ko. Eh, kandi.
Marami, marami, malayo pang Pasko eh.
Oo.
O yan, may ano oh.
O, si ate. Ate pa.
May ito gusto mo?
Mag-inom ka na muna niyan.
Ay, bayan.
Kumain ka muna.
Na makakain si Father God.
Ay, mamaya mo na.
Ay, kaya ako na di pa nakakaalam.
Ha?
Magkain.
Yan ang bigay sa iyo.
Bakit dala ko dyan? Di pa nakakain si Father.
O ba't di ka nakain?
Yan. Yan ate ang kainin mo.
Aba, nagkain ako.
Ate, yan kayo mainit pa oh. Sige na.
Ayan, kainin mo na yan at mainit.
Uy! Siya na muna. Lord, be blessed dear God.
Oh, sige na.
Salamat po na ikaw po ang katotohanan na sa kadiliman ng buwak namin dahil di namin na hanap na ang iyong kalooban. Kami po'y nadadala ng mga bagay sa paligid. Lord, forgive me po.
Dapat po ay open kami sa pangailangan sa ito. Ikaw lang po yung totoong nagtatapat. Nagre-reveal ka ng mga tao para makalaya kami sa kasamaan. Lord, salamat po. Ang pagiging makasarili na puro akin natin ang pagdaramat palapit, pagmamataas, ito ang nilalabanan ito, Panginoon. Dahil yayabang na kami parang magaling. Ikaw lang po ang magaling. Lord, thank you po sa biyayang kaloob.
Ayan.
Ang message, sir, ay busog ako.
O, kain na muna.
Sister Amita, oo.
Busog ka. O paano hindi mo kakainin yan?
Nagkain ako ng sandiya pagdating ko galing doon sa biscuit.
Ah, Sandy.
Ah.
Maluwalhating pag-asa, daan patungo sa Diyos.
Oy, baka mapanis yan. Kainin mo din mamaya.
John 14, huwag kayong mabalisa.
Ayan.
Patahan, where I am, you will be there. Ang sabihin, though you are offended by others, though you are afflicted by others, never be involved in their anomalies or evil work, for God will not never leave you, will never leave you, for He has His promise and us that He will work in us.
Yan.
So, hindi tayo kasalanan. Kung sila ay sa kasalanan, hindi tayo. Kaya mabubuhay talaga po ang nabubuhay na sa Diyos. Lord, kalangitan. Ang kalangitan ay nandito na sa puso at paghahari ng Diyos. At ang tatak, tanda, seal of God, ay ang Diyos mismo na tinanggap nating Panginoon at tagapagligtas. At ang nakakatuwa, may zeal, Z-E-A-L, ano po, kasiga-sigan to work for the kingdom of God, serving the Lord above all.
Zeal.
At ang mga kapatid, talaga pong napapagpala.
Mababasa mo pa yan?
Dalawang bagay kasi ang hinahanap ng Diyos sa mga totoo. Yung hindi ka na maaalis sa Kanya sa paghahari at siya na ang Panginoon na paglilingkuran. At ang ikalawa, yung mga bago na nangangailangan ng pag-aalaga, dapat talaga mabigyan ng time. Iiyak, turuan na magpalang madalang, makamove para sila rin sa kanilang pagsunod, makagaya natin na naghahayo, nagtutulong sa iyo, makakamove din. Kaya there will be expansion of His kingdom as we all move in His calling. Sabi dito, magiging maligaya ba tayo roon sa langit? Paano ninyo malalaman na magiging maligaya kayo roon kung hindi kayo nasisiyang manirahan sa lupa na kasama ni Jesus? Kung kayo ay hindi nasisiyang manalangin o magbasa ng Biblia at sambahin siya, sa palagay ninyo magiging maligaya kayo kasama niya sa kalangitan? Para sa mga hindi nasisiyahan, Manalangin sa, di masisyan na manalangin at magbasa ng Biblia. Subalit nais malaman kung paano tingnan ang Aralin 13. Ito pong Aralin 13 ay, ano po, masaganang pagmumuhay kasama ng Diyos dahil nagsusunod. Kayo ba ay nasisiyang mabuhay na kasama ni Jesus dito sa lupa? At palagay ninyo, masisiyahan kayo doon sa langit? Kayo ba ay naniniwala na si Jesus ay babalik na muli? Inaasahan ba ninyo ang kanyang pagbabalik na muli? At ang maganda, what we expect now ay yung great appearing.
Amen.
Ma-appear tayo kasama na ready to go with God in His kingdom. Na nakaready na, na napagtagumpay ng mga bagay, naglago sa pananampalataya. At ang maganda yung mabungang pamumuhay na Diyos ang nagtapat para marami ang naligtas din. Ano ang mga paghandang ginagawa niyo para sa kanyang ikalawang pagbabalik?
Nababasa. Malinaw na.
Kailangan out of your heart. Si Jesus ang daan, katotohanan at buhay. Having God's Word na hindi na tayo maliligaw dahil meron ng ano po, appointed time to have fellowshipping with God, with the group or personally, and have the increases in all angles sa pag-move natin sa kanyang word.
Amen.
Kaya by being open to His word, we learn and others learn also. We increase as they also are increased. At ang maganda doon, nadidilig tubig pala yan, pandilig ng puno para mamunga sa tamang oras, maging kagamit-gamit sa Diyos. Kaya at maganda yung gifts shared by God para kahit personal walk yun, pwedeng magamit tayo sa gawain, pwedeng hindi sila pagkukulangin sa pamamagitan ng tongues, intercession, ng ano, prayer.
Natin, iPhone. Tapos.
Yung tinatawag na blessing others. Talaga po, grabe ang luha ko.
Oh.
Sabi ko, ganyan pala ang gusto ni Lord, i-bless mo ang iba. At ang nakakatuwa, tayo po'y na napagpapala, mag-move kasi nasisiyahan siya sa pagsunod. Kaya Lord, salamat po sa katotohanan ng kaloob mo.
Ikaw po ang buhay. Talagang maalwan ang buhay pag ang Diyos po ang Panginoon.
Walang problema.
Talagang may overflowing joy. Hindi pa tayo kinukuha ni Lord ay meron ng pagsasayang nararanasan sa paglilingkod.
Overflowing joy.
Kaya hindi affected ng kung ano-ano pa. Hindi tayo mamove dun sa parang tayo ay hindi nasisiyahan. Sapagkat tatlo ay fear of God. Fear God, obey His commandments, for it's the duty of God. Pag ikaw ay naka-repent, bago ka mamove sa pinagagawa ng araw na yun, ay maganda, makakaganap ka talaga, makakatapos, masasatisfy ikaw, pati ang pinaglilingkuran, pati ang Lord natutuwa dahil masaya ka sa paglilingkod na tapat at ang puso. At ang maganda po ay pagkakatuto mo sa ways of God, learning from His ways. At ang maganda yung pamumunga, walang kulang, to the max, fruitfulness. Lord, magandang umaga.
Amen. Okay.
<laughs> Ay, tanghali na pala.
<clears throat> Magandang hapon na. Magandang hapon.
Hapon na pala.
Oo.
Salamat po na piling sa hapon ito ay magkaroon ng katuparan ng iyong sinabi. Pagpalain kami na maging bukas sa pag-ibig mo <laughs> ng patuloy lamang na maging kami offering daily sa paglilingkod na nais mo sa amin. At kami magkasama-sama magkakapatid na hindi pinagkulang <laughs> pagkat ikaw po yung aming kagalakan at ikaw rin ang aming kasaganaan. Lord, we will bless you. Salamat po. Amen.
Amen. Amen. Ay, ikaw ay solo dito, ay paano yan, nagpre-pray ka?
Tugtog! Uy, ikaw nasa iyong
Oh, wala yung nagtutugtog,
Wala yung
ano.
wala si Pastor Dennis.
nagtutugtog, di nagkanta si Pastor Dennis.
Ikaw!
Ako?
Oo, yung ganyan mo.
Kring, kring, kring. Ah, yung ganun.
Oo, sige na, matugtog tayo.
Ah, oo. Oo. Ay, oo, ay sige, baka tayo.
Kuha na. At matugtog tayo.
Wala tayong walang imposible sa Diyos.
Kung walang, hindi lang kung walang imposible.
Kainin mo, yan itong siopaw, kainin mo na.
Oo. Ang awit ko, hayaan mo na ang awit kong ito. Awit na nanggagaling sa puso. Bakit yan? At kay Father Jesus,
Bakit?
nakakain po ako ng quick abang bondok. Di ako pala nanonood kumain ay nakabalik.
Ayan.
Ay, ito na lang. So, power.
Kain na muna. Ay, kumain ka na muna.
Ay, di! Busog ako. Sige, tugtog na. Sige. Walang imposible sa ating Diyos.
Walang imposible sa ating Diyos.
Yang kaya niyang gawin ang lahat.
Kayang-kaya niyang gawin lahat.
Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay.
Hirap sa tingin mo, kahirap ng buhay.
Walang imposible Ating Diyos.
Walang imposible sa Ating Diyos.
Kayang kaya ni Jesus na tayo ay pagpalain.
Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain.
Higit pa sa ating inaasam, higit pa sa ating
Higit pa sa iyo, higit pa sa iyo hinihiling, bibigay ng Diyos.
ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya sa atin ay totoo.
Kunya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala.
Sobrang, sobrang pala.
Tanggapin na.
Tanggapin na.
Yan, tanggapin mo ang pagpapala na para sa iyo, Jesus, na ikaw ay pagpalain.
Kayang kaya ni Jesus na tayo ay pagpalain.
Amen!
Higit pa sa ating inaasam, higit pa sa ating hinihiling, ibibigay ng Diyos.
Higit pa sa hinihiling, bibigay ng Diyos.
Mga pangako niya sa atin ay totoo.
Ako niya ay totoo.
Sobrang, sobrang pagpapala.
Sobra-sobrang pagpapala.
Tanggapin na.
Tanggapin na. Tanggapin mo ang pagpapala.
Amen.
Yan. Blessing. Blessing sa araw-araw ay blinebless ang mga anak ng Diyos kagaya ni Ate Luz na nananalig sa Kanya.
Ah, siya nga. <laughs> At tayo din.
Binebless ng magandang kalusugan, binebless ng kalakasan, binebless ng...
Siya ang iyong ama. Alalabas pa lang ito ang ama at asawa ng matalinong mama niya. Yung Mr. Mr. Pitesa ay yung treasure.
Ay, oo. Ay, oo, ay, oo.
Oo.
Ay, kilala mo? Kilala mo yun?
Oo.
Ah, ay, <laughs> ako rin, oo.
Godofredo, ikaw na Godofredo. Ay, oo. Nasundo kami pagka oras sa...
Ay, ito, kilala mo ito. Sino ito?
Ay, nene ba ba?
Si Edna, si Nena. Ah, si Edna, kilala mo rin.
Ay, oo.
Asawa ni?
Kasama namin. Di ba?
Ay, kilala mo si Bal? Si Kuya Bal.
Oo.
Nagsisweldo daw siya sa Kapitolyo.
Oh, nagsisweldo ka ba noon?
Ay, oo.
Oo.
Oo, doon ako.
Magkano sweldo mo ng ate?
Ha?
Magkano sweldo mo?
Ay, malaki ang sweldo niyon.
Ay, awan.
Malaki.
Hindi, percent, ano lang, share ng Capitol.
Pero marami kang...
May galing sa Manila, yung national.
Oo.
National.
Marami ka rin tinutulungan noon baga na pinapaaral, ano?
Hindi kakaunti lang.
Ah, kakaunti, ilan?
Para, wala yung mga ano lang.
Ah, mga pamangkin mo, oo.
Mga nice Lord. <laughs> Naglilingkod lang ta.
Oo, pero na-bless ka lagi. Ano, yan. Ang kagandahan kay Ma'am Luz, ito lang.
Uy, kanta pa tayo.
Ay, siya ay teacher. At ano yung tinuturo mo ng ano?
Language arts.
English.
<laughs> At saka, Filipino.
English.
Filipino.
Saka values.
Values.
Ay, nalipat ako sa values. Ganda naman, awitan.
Values education. Oo, ganda, no? Oo, oo.
<laughs> Ano?
Values education.
Kanta pa tayo.
Oo.
Salamat, salamat.
Kita.
Yan, alam ba yan?
Aming Panginoon, yun ang muna.
Yan.
Hanap-hanap ng kaluluwa ko ikaw. Damdamin may nasasaktan, di pa rin ito makahadlang. Sa paglulog ko'y may kagalakan. Wala akong ibang nais, kundi ang makasama ka. Kaluwalhatian mo'y maranasan, di na pupurihin kita habang nabubuhay. Dakilain ka, O Diyos, sambahin ka. Wala akong ibang nais, kundi ang makasama ka. Kaluwalhatian mo'y maranasan, pinagpupurihin kita habang nabubuhay. Dakilain ka, O Diyos, sambahin ka.
Yan mga kalingap, si Mam Luz. Ayan.
Dakilain ka, O Diyos, sambahin ka.
Maawit siya at masaya ang kanyang buhay, masaya ang puso niya. Maraming maraming salamat mga kalingap sa inyong pagsuporta. Maraming salamat sa inyong pag-antabay at sa pagpanood.
Lord, nakabula ko ang mga nagpapatuloy sa Pinas.
Thank you very much po.
Hindi mo dapat kami sa talaga nag-break bukas ang break Sa awa makikita ako
At siyempre pa, huwag kakalimutan, Professor Dodz Peteza po ito. Kakalimutan, please subscribe my channel at sama na rin po si Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab sa atin pong susuportahan. Tulungan po natin si Mam Luz. Thank you very much, Miss Marlene Kimura sa inyong pagtulong. Andito po si Mam Luz na siya po ay
Buhay lang sa pangalan ng Diyos, tayo ay magsama-sama sa tunay ng mag-itinatalaga.
yan.
Salamat.
Okay, so bye-bye. Pupunta na kami.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Okay. Thank you very much, Kalingap. Saan tayo? Let's go, let's go, let's go. Thank you very much and God bless you all and I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo.